Ang free throw ay isang malaya sa pagsushoot sa basketball na nagbibigay sa isang kupunan ng pagkakataon na maka-score ng mga karagdagang puntos pagkatapos ng isang foul. Sa free throw, may kanya-kanyang routines ang mga N B A players bago nila i-release ang bola. Merong pa-flying kiss, pa-floss sa pisngi, may nag-i-squat, paikot ng bola sa katawan, pahagis ng bola, pabaldog, at iba pang mga style. Tara, simulan natin kay Jason Kidd. Si Kidd ay walang alinlangan na isa sa pinakamahusay na point guard sa kasaysayan ng N B A at ang kanyang kakaibang free throw routine ay nagpatanyag sa kanya. Magfi-free throw si Kidd na may flying kiss sa foul line upang ipaalam sa kanyang asawa at mga anak na iniisip niya sila. Bagamat hindi ito gumana sa kanyang asawa,
Baka napunta sa iba yung flying kiss.
si Jason Kidd ay may career average na seventy-five free throw percentage.
May tagyawat ba ako? Parang may dumi sa pisngi ko.
Katulad ng ritual ni Kidd, hinihimas ni Jeff Hornacek ang gilid ng kanyang mukha sa free throw bilang paraan para kumustahin ang kanyang mga anak. Pinaliwanag ni Hornacek sa isang panayam noong two thousand na kanyang mga sikat na ritual sa mukha ay isang paraan upang ipaalam sa kanyang mga anak na mahal niya sila. Si Jeff Hornacek ay may average na eighty-seven point seven free throw percentage. Aba, mataas to ah. Wala siyang pimples dyan ah. Punta kaya ako ng Phase four mamaya para makascore ako. Makascore ng matindi-tindi ron. No? Si Karl Malone, ang two-time M V P ng N B A at binansagang The Mailman. Siya ay magdidribble ng ilang beses at paiikutin ang bola sa ere sa harap niya ng dalawang beses habang bumubulong ng hindi matukoy na kung ano yung sinasabi. Pagkatapos ng bulong niya, tsaka niya i-release ang bola mula sa free throw line. Hanggang ngayon, eh, sikreto pa rin yung mga binubulong niya sa free throw line. Si Malone ay may career average na seventy-four free throw percentage. Ilista mo na yan.
Ayaw, di ma.
Punta naman tayo kay Nick Van Exel. Malakas ang pulso niya, kaya kadalasan ay napupunta sa back rim ang bola. Kaya nakapag-isip si Van Exel na mas komportable siya na umatras ng ilang hakbang mula sa fifteen foot mark at nag-adjust siya ng seventeen to eighteen feet mula sa free throw line. Baka isipin nyo na mayabang yan. Malakas lang talaga ang pulso niya. Kaya nilayo niya ng konti. Siya ay may career average na seventy-nine point four free throw percentage. Kailangan minsan lumayo kapag nasasaktan na. Ganyan magprito. Sunod natin si Steve Nash. Mula sa foul line ay tumitira muna siya ng walang bola ng dalawang beses. Tsaka niya didilaan ang mga daliri niya na parang finger licking good sa K F C o Kanto Fried Chicken. Magdi-dribble muna siya ng ilang beses at hihinga ng malalim bago niya ito i-release.
Ang sarap ng manok kanina, pre.
Minsan ginagalaw niya rin yung buhok niya eh, nung mahaba pa ang buhok niya. Si Steve Nash ay may career average na ninety free throw percentage. Sunod natin si Gilbert Arenas. Kakaiba rin ang free throw ritual nitong si Arenas. Mula sa free throw line ay papaikutin muna nito ang bola ng tatlong beses na may ilang dribble bago niya i-release ang bola. Parang si Marlou Aquino ang style niya sa free throw. Napaikot yung bola. Si Agent Zero ay may career average na eighty free throw percentage. Ilista mo na yan. Isunod naman natin itong si Jerry Stackhouse. Kita mo yon? Parang nag-i-squat na siya, no?
Parang sa bukid, walang papel. Ikis-kis mo sa pilapil.
Hindi, free throw routine niya yan. Ang style niya sa pag-free throw, eh magdi-dribble muna siya ng tatlo, tsaka yuyuko ng napakababa ng halos mapaupo na siya. Sanay ata ito sa squat.
Ganyan ako sa teacher ko noon kapag pinaparusahan.
Joke lang, ganyan ang form niya bago niya i-release ang bola. Si Jerry Stackhouse ay may career average na eighty-two free throw percentage. Isunod naman natin itong si Rick Barry, ang N B A nineteen seventy-five Finals M V P. Ang kanyang underhand free throw na nakabukaka ng kaunti at magdi-dribble ng tatlong beses. Lock and load mula sa kanyang legs. Tsaka niya ito pakakawalan mula sa ilalim. Napaka-effective at bihira siyang sumablay. Si Rick Barry ay may career average na ninety free throw percentage. Ang panghuli natin ay si Don Nelson. Si Don Nelson ay mayroon ding unique na routine. Mula sa foul line ay magdidribble muna ng tatlo o apat na beses nang nasa unahan ng guhit ang isang paa at nasa likod ang kaliwang paa. Tapos may pa-spin ng bola sa kanyang kamay.
Hihinga ng malalim at saka niya ititira ng one hand lang ng nakatalon. Ayan o, piso-piso, Dolens. Parang ganito mag-free throw si Rafi Paquito de la Raga, Dolens. Si Don Nelson ay may career average na seventy-six point five free throw percentage. Last na to talaga. Si Shawn Marion ay may isang quick release mula sa jump shot at sa free throw, pati rin sa three-point shot. Ang style niya, hindi niya inaangat yung bola. Manggagaling ang tira sa kanyang muka. At mabilis niya itong nire-release mula sa free throw line. Deadly ito sa foul line. Si Shawn Marion ay may career average na eighty-one free throw percentage. Medyo kahawig siya rito ng kumpare ko na si Michael Sanggayan. Shoutout kay paring Buboy Lasaga at kay Ador Ballesteros. Ay, lista mo na to. Sureball na yan.